Attorney Stephen David, ang legal counsel pa rin po ni Mayor Alice Guo. Attorney, salamat muli sa panahon, Attorney. Ganda umaga po.
<laughs> Salamat, Sir Ted and DJ Chacha. Salamat.
Okay, subpoena ad testificandum to Miss Sheila, I'm sorry, to para po kay Mayor, ito ho ba'y natanggap nyo na ng inyo pong law office para po kay Mayor lamang, Attorney Stephen?
Natanggap namin, although natanggap namin lahat eh, pero siyempre, pinaliwanag namin yung iba, hindi naman namin kliyente yun. So, yung sinagot lang namin na ano yung kay Mayor Alice.
Mm. Okay, sige po. So, sir, baka lang ho may bagong impormasyon po kayo. Ano po ang sabi ho ni Mayor? Kailan niyo siya huling nakausap po tungkol sa napaka-importanteng subpoena na ito?
Kahapon, Sir Ted, kausap ko siya eh, kahapon ng umaga. Well, siyempre ako, hanggat as much as possible, hinihikayat ko nga siya humarap sa husgado. Although, ang problema kasi masyado siyang traumatized sa mga nangyari sa kanya nung previous Senate hearing eh. Yung mga pagsigaw sa kanya, tsaka yung parang pagpapahiya sa kanya. So, parang physically, emotionally draining sa kanya, lalo na yung mga ang daming bashers niya. So, hindi ko rin siya masisi kung bakit nag-aalangan siya mag-attend sa Senate hearing.
Okay, so, sir, kahapon ho ba nung siya nakausap niyo, kung mamarapatin niyo, nasan siya?
Nag-usap kami sa phone.
Mm.
Pero inassure niya ako nasa Pilipinas pa siya eh.
Okay.
Although hindi ko tinanong kung saan siya kasi ayaw ko rin naman dahil may mga security threat sa kanya.
Mm.
Sa dami ng bashers niya tsaka yung mga tagging-tagging sa kanya. Ayaw ko namang alamin. Basta ako, naniniwala naman ako sa sinasabi niya, nasa Pilipinas siya. Wala namang. Although, inaalam ko talaga kung nasa ibang bansa man siya o hindi. Hindi daw, nandito raw siya sa Pilipinas.
Okay, sige po. At kayo po bilang abogado niya ay naniniwala, naninindigan kayo na ang inyong kliyente ay nasa bansa pa rin?
Eh kasi yun naman ang sinabi niya, wala naman akong evidence to the contrary eh.
Mm.
Eh, yung sincerity naman niya, nasa sense ko naman.
Okay. Sige po. So, attorney, meron nga po kayong sulat, no, sa Senado kay Senator Hontiveros, letter of explanation. Tungkol po dito sa mga binabanggit po ninyo na hindi po naman ninyo mga kliyente, no ho, dito po sa subpoenang ito.
Oh.
Ngayon, dito po sa binabanggit ng inyong kliyente na si Mayor Alice na hindi sisipot, anong balak niyo ho ng inyong law office? Paano po ninyo sasagutin ito pong subpoenang ito?
Well, una, papaliwanag namin yung physical and emotional situation, condition ng client. Kasi sobrang stress, tsaka traumatized talaga siya. Minsan, ang tao kasi iba-iba ang stress level eh sa kanyang situation. Hindi ko naman masabi, hindi, kaya mo yan, ganyan, ganyan. Although, hindi ko siya mapilit na, kasi physical nga ang kanyang condition eh.
Opo, yan po inyo na pong nasabi, attorney, with all due respect.
Kaya, oo.
Ha. So, paano niyo po sasagutin ito? Are you going to write the Senate today or you're going to be present tomorrow in the hearing to explain to the committee the absence of your client?
Meron kaming dinraft na sulat kasi today, kung talagang mag-decide siya hindi makaka-attend, papadala ko later in the day yung sulat. Pero kung a-attend naman siya, no need. Ako naman personally, hindi rin ako makaka-attend sa kanya bukas kasi may congressional hearing naman ako na may prior setting naman ito sa House of Representatives. Nagkakasabay-sabay kasi itong mga hearing na ito, hindi ko maintindihan.
Sino ang inyong kakatawanin sa lower house?
<laughs> Yung mayor ng Pampanga, si Mayor Tumang,
Ah, ibang hong kaso naman ito.
iba-ibang kaso, tsaka yung human rights. Ewan ko, wala namang schedule yung human rights, eh, yung EJK.
Okay. Ah, okay.
Pero din na kasi ako doon eh.
Okay.
Pero bukas kasi yung isang case nga.
Okay, sige. So, but it is important that somebody have to represent the good mayor. Ano po?
Meron naman tayong opisina, lawyer's office.
Okay.
Mag-a-assign na lang ako.
Okay, opo. Sige. So, sir, sa inyo ho bang pagpunta doon, kayo ho ba ay susulat lang sa binabanggit yung dahilan ng kliyente nyo o meron ho kayong isusumite na anuman pong medical certificate na nanggagaling po sa sino man pong psychologist o psychiatrist at magsasabi na itong si suspended mayor ay dumaraan sa matinding emotional and stress?
Unfortunately, Sir Ted, walang medical practitioner na willing mag-execute ng medical certificate. Ay, well, we understand siguro. Ayaw nila may doon sa mga Senate investigation. Baka sigurado naman papatawag yon. Pero not only that we will be writing the Senate, the Honorable Senate, but we are also contemplating on filing a certiorari na rin siguro sa Supreme Court para ma once and for all, masettle yung propriety ng pag-appear niya sa Senate. Oo.
Opo. Kailan niyo po ito balak po na ihain sa Supreme Court, attorney?
Pipilitin ko ma-file today or tomorrow. Oo, kasi pina-finalize ko lang yung mga annexes. Kasi, well, Sir Ted, kasi una, Alam naman natin na nag-appear na siya ng ilang oras diyan sa Senate eh. Ilang araw na rin yan eh.
Mm. Mm.
So ano pa ba ang, as a resource person, ano pa ba ang kailangan sa kanya? Kasi sa ngayon kasi, ang dami ng breach of privacy rights ang nakommit laban sa kanyang person.
Mm. Mm.
At saka, alam mo, ang ating constitution is mas mataas sa Senate at mas mataas kahit sino. So, under the Constitution, meron tayong guarantee of against right against self-incrimination.
Mm.
So, kung tatawagin mo siya sa Senate, pipilitin mo siya mag-testify against herself, considering na may mga cases pending sa Ombudsman, sa DOJ.
Mm. Mm.
Tapos sabi pa nila meron sa Capas Tarlac, ay sa Tarlac, sa cancellation ng kanyang birth certificate, at may kinocontemplate pa silang COMELEC, etc.
Mm. Mm.
Eh, maliwanag naman na maliwanag na ang karapatan niya against self-incrimination is affected.
Okey. Opo. Mm. Opo. Hindi kaya ho pupuwede din na humarap ang inyong kliyente and just like the other previous witnesses na 'pag tinanong siya, "I would like to invoke my right against self-incrimination"?
Pwede naman yun. Pero ang problema kasi, sadly, sad incident, may mga nakukulong eh. Na, well, alam mo naman nangyari doon sa, no, hindi naman ako lawyer doon, pero nanonood lang ako doon.
Hmm. <clears throat> Mm.
Yung pinipilit niyang i-reveal yung source ng isang media practitioner, eh, guaranteed yun ng batas eh. Di ba?
Mm.
Ayaw nilang sabihin, ayaw nilang i-reveal yun kasi protected by law.
<clears throat>
Eh, hindi niya sinabi.
Mhm. Okey. Opo.
Dalawa yata yun eh, yung report o media na yon.
Hmm. Mm.
Ngayon, anong ginawa?
<clears throat>
Di ba alam naman natin, kinulong nila yon. So, alam naman natin yung nangyayari kung hindi nila marespeto yung right against self-incrimination.
Mm. Opo, okey. Sige.
Pero dapat, maging aware din ng mga honorable senators na pwede sila makasuhan pag pinilit nila yung tao na mag-violate ng constitutional right ng isang akusado.
Mm.
Eh, ayaw natin umabot na sa ganun.
Opo. Sige po.
Magkakaroon tayo ng constitutional crisis.
Opo. Sige po. So sir, mga ano po ang chance, ilang porsyento ang chance na kayo po'y dudulog sa Supreme Court today para po maghain ng certiorari?
50-50 kasi tapos na yung aming petition, although yung aming annexes kasi thousands and thousands kasi ina-attach ko yung lahat ng Senate proceeding.
Mm. Mm. <chuckles> Mm. <clears throat>
Makikita doon na lahat naman ng gusto nila malaman, nasabi na ni Mayor Alice.
Mm.
So ano pa ba ang itatanong nila? Citizenship niya,
Mm.
identity theft, kung ano-ano.
Mm.
Lahat ito, Sir Ted, covered ng right against self-incrimination.
Mm. Mm. Okey, opo.
Kasi hindi namin inaamin without admitting anything, but this is an issue already pending in court.
Opo, opo. Opo. Okay. Sige po. Sige po. Sige. So, attorney, kaya ho kami tumawag kasi baka lang ho merong bagong impormasyon na nanggagaling po sa inyong kliyente na narapat po malaman ng ating mga kababayan. So, kung meron pong bago, baka ho biglang magbago ng isip si Mayora, sabihin na, "Attorney Stephen, a-attend na ako bukas." Eh, sabihin niyo po kami para po naman po natin po ito ay maipahayag.
Yes, sir. Of course. Oh, yes, sir. Oh, siyempre.
Opo. Sige. So, Attorney Stephen, good luck po sa inyong hearing din bukas sa Kamara.
<laughs> Salamat.
<laughs> Opo. Salamat, Attorney. Mabuhay po kayo. Thank you. Thank you so much.
Okay, sir. Thank you, sir.
Opo, thank you. Si Attorney Stephen David, ang isa sa mga abogado po ni suspended Mayor Alice Guo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.